Maaga kasi yung staff ko kaya nahihiya ako. Kaya managa ako na rin. Pero sabi sa akin kasi ni, ano, kung no, naman siya ano, maaga, ah, 7 o'clock. Kaya 7 ako tamat. Kasi mahirap po biyahe sa amin, tapos nauna kayo. Eh, hirap po. Eh, kasi malubog yung mga parangay natin. Ito pa ba ang bago. Ito lang. Ito lang. Absent. Melissa. Kapenta ka listo, wala dito. May sulaw ka? May sulaw? Oo. Oh. May eh, peligro. Meron ba doon? Nakalam ko, sa delikato. <laughs> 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 Taga, may sulaw ka talaga? ka? po. Kalau pengen sama, pengen oke, Oke, kamu Pak. Coba, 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 Ya. coba, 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 coba,

Ay na Ano po? Pumutok na siya kasi. Dati po meron diyan. Nung pumutok po siya, medyo umangat po, lumabas na po yung ano niya. Napayop siya? Opo. Cancer? Sabi daw po. Hmm. Oh, ma, pwede akong operahan? Sa akin palagay, hindi ka pwede operahan. <laughs> At uh, sa kayo, di, eh, pwedeng operahan yung ano, pero kailangan mag-chemotherapy ka muna. <laughs> <laughs> sa pambayan po ako nakatira ano. Anong ginagawa nito? <laughs> Manay salat. Manay salat. <laughs> salat eh, ospital lang. Gigil, la, gigil na si do, pa, sa ospital talaga sumanggaling sa pula ng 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 pula Pero may cell phone number niya kayo eh. O, ako ko niya, ko lang sa Nasa convention si Doc noon. Ang apat na balik mo <laughs> Wow, sarap naman. Ano ko ba yan? na, ni Granis pa, no? po ba yan? O, hindi po. Sarap, sarap. po. Ayan po. Ayan po. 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 Ito oh, okay. 19, 1983 pa. Since oh. 1983. Magaling oh. po natin Dito, oh, so, oh, oh. government. Kasi magamagamagalan rin ko Pero Ito Ito lang. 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 dito lang. Ito lang. Ito lang. Ito lang. Ito lang. Ito lang. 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 yung